Natin to kinuha, uh, may nagtiwala lang sa atin. Uh, bali ang ginawa nung ating customer, tiniwala niya sa atin na ibili natin siya ng unit. So nandito tayo ngayon sa Biñan, Laguna. Uh, babayaran natin to tapos di-deliver natin dun sa ating customer na taga-Taguig pa. So going Taguig tayo ngayon mga boss. So, ito yung loob. Yo mga boss, ah, bali nandito tayo ngayon sa Biñan, Laguna. So dala natin yung Toyota Big Body natin na G L I. Ayan. Bali nandito tayo para kunin itong Chevrolet Optra. So ayan, pakita ko lang sa inyo. Bali ito mga boss, ah, kaya natin to kinuha, ah, may nagtiwala lang sa atin. Ah, bali ang ginawa nung ating customer, tiniwala niya sa atin na ibili natin siya ng unit. So nandito tayo ngayon sa Biñan, Laguna. Ah, babayaran natin to tapos di-deliver natin dun sa ating customer na taga-Taguig pa. So going Taguig tayo ngayon mga boss. So ito yung loob niya, automatic transmission. two thousand four model, naka-head unit na rin yan na two din. All power, power window, power steering. Ito yung likod niya. Ayan. So ayan, may dala tayong helmet kasi yung ating customer ay ipapalit yung kanyang motor. So yun yung naging deal namin. Uh, sa ating customer, maraming salamat bossing sa tiwala. So ayan, deliver natin to ngayon ng Taguig. Uh, update ko ulit kayo mamaya pag nandun na kami. Yo mga boss, uh, on the way kami ngayon sa Taguig para i-deliver tong ating Chevrolet Optra. So ayan, ito yung tiniwala sa atin ng ating customer na sa atin niya pinabili yung unit. So ito, dala na namin ngayon. Yan ang aking uh, super ngayon, ang piloto si Boss Mark. Yan. So ito yung loob mga boss, ayan, oh, sariwa, pati ceiling sariwang sariwa, pati mga ilaw sa dome light. Automatic transmission yan, naka two D na rin na monitor. So ayan, so sa, sa kay bossing na nagtiwala sa amin, boss, pakiantay kami. Maraming salamat sa tiwala. On the way na kami. Dito na kami sa expressway. Yun mga boss, ha, bali eto na po yung nakuha nating N MAX na sinwap natin dun sa ating Chevrolet Optra na kulay black. So eto na yung itsura niya. Hindi ko na siya nabidyohan dun sa uh, bahay nung ating pinagdelivera ng Optra kasi uh, ayaw magpa-video ng ating kliyente. So ayan.
So kararating lang yan ngayon dito sa shop. Ah, kinarwash lang natin kasi madumi yan nung makuha natin dun sa Taguig. So ito na siya ngayon mga boss. Ah, so sa mga may gusto, ah, for sale na rin po ito mga boss. P M nyo lang ako sa ating page, RainRex Auto Garage. Ah, yun, salamat sa tiwala kay Bossing na nagpa-deliver sa atin na unit, ah, from Cabuyao to Taguig. Yan, salamat po sa tiwala.
Hotel room tangled up with you. I'm in heaven.